Sa mga karagdagan pa pong balita, inilabas po na video hinggil nga po sa itinuturong na Chinese spy si Alice Guo. Hindi daw dapat paniwalaan ng buo. Gobyerno naman ng ating bansa dapat daw na magkaroon ng sariling investigasyon ayon sa isang senador. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo J C Galvez.
Iginiit ni Senador Joel Villanueva na hindi dapat paniwalaan ng buo ang nilabas na video ng Al Jazeera kung saan itinuturong Chinese spy si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ayon kay Villanueva, pwede nilang silipin ang inilabas sa video ng international news outlet. Ngunit dapat may sariling investigasyon ng gobyerno ng bansa kung talagang Chinese spy si Guo. Giit ng senador, hindi sila nag-iimbestiga sa Senado para lamang kunin ang report o konklusyon ng iba.
Kaming mga senador, alam na namin yan, lalo na yung medyo matatagal na rito, no? Hindi tayo nag-iimbestiga just to get someone else's uh, report or uh, conclusion, no? Dapat may sarili tayo dito, gaya ng uh, patuloy at kayo yung saksi na lagi nating sinasabi doon sa mga uh, government agencies, whether N B I, P A O C, D O J, B I, na sila mismo, ipakita nila sa atin kung ano yung mga information gathering nila, how they appraise uh, this information, uh, what kind of protocols they are applying, di ba? Every, every hearing na lang pinapaalala ko yan na isubmit nila nang sa ganun ma-assess natin at malaman paano ba yung uh, thought process nila at paano nilang uh, na, nasusundan itong mga uh, ng pangyayari, kung paano nila inaayos yung uh, verification ng kanilang mga information, because until now wala tayong concrete uh, report as to how they were able to uh, uh, leave the country.
Bagamat pinunto ito ng senador, hindi niya inaalis ang posibilidad na si Guo ay isang spy.
Hindi naman natin sinasabing hindi siya spy, no? But uh, we are just saying na we cannot make that conclusion right away. We just wanted to make sure that we have our own investigation and we make sure that our investigation, our information gathering actually works.
Tinabla rin ni Villanueva ang posibilidad na tumakbo muli si Guo ngayong paghahain na ng kandidatura. Giit ng senador, napatunayan ng peke ang birth certificate nito. Napatunayan na rin anya ng National Bureau of Investigation mula sa fingerprints at iba pang mga bagay na iisa lamang si dating Mayor Alice at ang Chinese national na si Guo Huaping.
Ah, that's absurd because number one, yung birth certificate niya proven na na, na peke. Number two, proven sa kanyang um, uh, uh, fingerprints and uh, all other uh, things na nakita ng N B I, iisa si Guo Huaping at si Alice Guo. So, paano mo namang i- yung ebidensya is uh, masyadong matibay, far, far more than what she is claiming na kung sino man siya.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!